For today's video ay nandito po kami ngayon sa Tacloban Airport para ipa-experience namin sa anak namin ang makasakay ng eroplano. Pangarap daw ng binata namin na makasakay ng eroplano, lalo pagkasama kami sa first ride niya sa airplane. So ayan, pinagbigyan na namin mag-asawa yung dream niya na makasakay kahit papano, kahit saglit na rides lang ng airplane, pinagbigyan na namin.
Sana all.
Kaya sobrang excited po niya mga kaswiti. Kaya papasok na po kami para mag-check-in. Ito nga pala mga kaswiti yung waiting area para mag-check-in ang mga pasahero dito sa Tacloban Airport. So ayan, waiting for uh, check-in na po kami kasi medyo sarado. Maaga po yung dating namin, sarado pa po yung counter.
Wow! Hi guys! Nandito po kami ngayon sa Tacloban Terminal Airport going to Manila. So galing po kami dito sa Samar, papunta po kami ng Manila at sasakay po kami ng airplane kasi itong makulit kong anak, gustong gustong sumakay ng airplane, gusto daw niya maka-experience kung paano lumipad.
Wow!
Ayan, so pinagbigyan namin kahit na malayo yung, yung daan papunta dito, kahit na pwede kami mag-bus. So tingnan namin ito mga ka-sweetie. Pagbigyan natin ng binata mamaya. Subukan natin kung hindi malula si Kulit. Diba Kulit? Excited ka na Kulit? Sumakay? <laughs> Excited na si Kulit.
So ayan na nga mga kaswiti, nakapila na po kami at sakay na po kami ng airplane.
Sasakay na si Buboy.
So ayan, ang kulit-kulit ng binata namin kasi medyo masama po yung pakiramdam niya.
Sasakay na siya mamaya maya. Excited na yan. <laughs> Ano?
Nabawas-bawasan yung excited niya. So ayan na nga, nakalabas na po kami mga kaswiti.
Lakad na daw, Buboy.
Naglalakad na po kami papunta po sa sasakyan namin eroplano. Kung mapapansin nyo mga kaswiti, ang dilim ng langit, no? Kasi medyo sumama yung ulan habang nag-aantay kami ng oras ng lipad namin. Nakakatakot nga eh, kasi bigla talaga sumama yung, yung panahon. Pero kahit papano umano na kumalma na rin yung, yung panahon. Kaya medyo na-delay yung flight namin gawa ng pinakalma muna yung ulan at yung ano ba, yung dagundong ng langit. Ayan. So kahit papano makakarating din ng safe, diba? Ayan mga kaswiti, paakyat na po kami ng eroplano. So nauuna po yung binata namin kasi excited na po talaga yan. So ayan na nga mga kaswiti, ito na inaantay ng anak ko, yung makapasok daw siya sa loob ng eroplano.
Sana all.
Ayan, papasok na po siya. So ayan, nakaupo na po kaming tatlo at masayang-masaya siya kahit na nabubuwisit sa kakabidyo ko kasi yung totoo, ayaw na ayaw po niya talaga ng camera, napipilit na lang humarap dahil sa akin.
Kel. Hi, Kel. Oo, kunwari yan.
So nakipag-agawan pa siya sa akin sa window side kahit na ako yung nakapangalan sa window side, pero pinagbigyan na. Siyempre, yan ang kahilingan ng aking binata kaya pinagbigyan ko na. Ayan, nagkukulitan sila mag-ama. Ganon siya kakulit na bata. Ayan, kahit na malaki na. So ayan, dumudungaw-dungaw na siya kasi tumatakbo na yung eroplano dahan-dahan. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya mamaya pagpataas na yung eroplano.
So, ito na nga mga kaswiti yung inaantay kong reaksyon ng anak ko. Ayan, para po siya naninigas na hindi na maintindihan kung anong nararamdaman niya na nung paakyat na yung eroplano.
Oh my God.
<laughs> Ayan, sobrang nakakaloka yung reaction, di ba? Kasi first time talaga. So, ayan, nagtakip na po siya ng tenga niya kasi medyo masakit sa tenga pag wala ka talaga nakalagay na headset. So, anong feel niya? Ayan, sabi niya natakot daw siya. Parang ayaw na daw niya <laughs> sumakay uli. Pero happy siya kasi na-experience niya ng sumakay sa eroplano. Ayan. Sobrang, <laughs> sobrang kulit ng anak ko. Ayan. So, hindi niya maintindihan. Gusto niya dumungaw na natatakot talaga siya kasi uh, yung feeling na umaalog-alog pa sa taas kasi medyo nga masama yung panahon. Pero safe naman kami nakarating. So, ayan mga kaswiti, nandito na po kami sa Manila at ayan, palabas na po kami ng eroplano. Yan. Thank you God at nakarating kami ng safety ng aking pamilya at ng mga kasamahan ko sa loob ng eroplano. So, nandito po kami ngayon sa Terminal two. Ayan. So, ayan siya. Excited din siyang kunin yung bagahe namin kasi gusto talaga niya ma-experience lahat yung mga ganito. So, ayan mga kaswiti, thank you for watching and have a good day!